Maybe you could fly my kite, babe.
Yeah, hello, boys and girls. And for today's video ay maglalaro tayo ng Roblox game na tinatawag na Escape Hospital Obby. At kung bago ka lang sa channel ko, ay mag-subscribe ka na. At yun, let's go, let's go. Let's play the game na. Let's play the game. Yeah, hello, boys and girls. And for today's video ay maglalaro tayo ng Roblox game na tinatawag na Escape Hospital Obby. At kung bago ka lang sa channel ko, ay mag-subscribe ka na. At yun, let's go, let's go. Let's play the game na. Let's play the game. Yeah, hello, boys and girls. And for today's video ay maglalaro tayo ng Roblox game na tinatawag na Escape Hospital Obby. At kung bago ka lang sa channel ko, ay mag-subscribe ka na. At yun, let's go, let's go. Let's play the game na. Let's play the game. So, eto guys, eto, ah, uh, sabi niya, the doctor has gone mad. Pull that lever over there. Where? Ah, ayun. <laughs> Bulag ko ah. Okay. Oh, grabe. Ano, sino to? Okay, let's go. Let's go. Okay, let's escape this hospital. This is the, ano, what? <laughs> Joke lang. So, let's go. Wee. Yes, talon-talon lang tayo at ito. Look like we we made it to X-ray room. At look at that giant skeleton. What? Oh, come on, bro. Let's go. Let's escape this. Let's escape. Let's escape. This is the the ano, what? <laughs> This is the ano, this is the crazy, crazy. It's so crazy. Hop, shortcut is yes, boy. Yep. And yes, nabuhay ulit tayo. Ganun lang tayo kagaling. Charot. Joke lang, syempre. At ayun, guys. Nako, hindi ko na kaya. Game na talaga. Game na talaga. Ayoko na, ayoko na. What is that skeleton, my friend? Is it bolts? Ano yun? Yung ano, yung skeleton, ano, giant yan. Tapos yung ano, yung bilog na yon. Naku, sheesh, grabe kayo.
And ito. Ano to? Ano, ano yan? Ano yan? Ano, ano tong red na to? Okay, let's go. What is this pink stuff? Oh, what? This is pink stuff. It's so kadirdir. This, this pink stuff are so cool. Yan. Huh? Look. Looks like we can only go down. Okay, no choice daw tayo, sabi ni ano, Mister Sporty Sporty Man. Si Mister Kulot pala yun, eh, undit na naman siya. We are in some sort of giant dumping around. A ground pala ground. Okay, let's go. What is this? Sobrang init dito guys, sa totoo lang. Mas mainit pa. Pero mas mainit pa rin dun sa impyerno kaysa dito. At ayun. Uy, yung favorite ko! Yung the racing, mga friend. That yellow pad will make you run faster. Let's go, my friends. Wee! Wait, zoom out. Wee! Wee! Grabe, sobrang lupit talaga nito. Ito yung favorite ko sa lahat ng obby eh. Oink. O, diba? Diba ang lupit? Ay, yun na yun. Naman yan, nakakabitin naman. Andun na naman si Boy Kulot, oh. Boy Kulot, kamusta ka? Okay. Take the elevator back to the surface. O- okay. Ganun yun. <laughs> Okay. Uy, si ano, Boy Kulot andoon. Ah, so sumarkat tayo. Okay. Okay. Dead. And we need somewhere hide before the doctor find us. Oh, come on, bro. What is that? What? Ay, what the? Look like, what? What is that? Nani? What is that? Anong gagawin niya? Okay, tara na, pasok na tayo. Yes. Kadiri yung ipin. <laughs> Let's hide. Let's hide in this giant for a while. Remember to press the jump button to, to land. <laughs> Ano ba yan? Na ano ko? Wee! Point. Uy. What? What? Ay, kala ko ano. So, ayun guys, sinadya ko magpa-dead. Mali ako eh. Sorry naman. Then, pew, point, point. Grabe. Ano ba yan? Sakit nun. Okay, let's go respawn here. Ay, respawn. Checkpoint pala. Ayan. Mm-hmm, mm-hmm. I like this, I like this. Uh-huh, uh-huh.
Yes. Is that mate? Anong, ano yan? Ano? Lamang, la, uy, puso. Natibok. Gusto mo, tigukin ko yung puso mo para hindi ka na tumigok. Sheesh! Grabe ka na. Dahan-dahan, baka mahulog tayo sa maling tao. Checkpoint. Another checkpoint. Guys, technique dyan, kapag ka na may buto dyan, tapos ganito, hugis puwet, dito kayo, dito kayo, ano. Yes, we made it. Pick a path. Pick a path. Guys, tuturuan ko kayo ng malupitang teknik ha. Ganito lang yan. Isusum mo yan, tapos igaganto mo. O, di ba? Tapos, ito naman. So, yung tama is ito. O, di ba? Let's see. Ito, mali to. Ito yung mali. Ito ang tama. Oh, yeah. Let's see naman. Ito ang tama. Ito ulit. Tapos, let's see dito sa gitna. Wala. Tapos dito. Ito, dito, dito. Ganun lang kadali. Diba? Ang basic. To, andirito na tayo sa ano niya. Sa body part. Sa likod niya yata to. Di ko alam kung anong body part yun eh. Ito. Ito, itong paganyan na yan. Di ko alam kung anong body part yan eh. Bona kasi ako sa science. Bona ako sa science, guys. Di kasi ako nag-aaral na mabuti. <laughs> Joke lang. Siyempre kayo, mag-aaral kayo, no? Pagbubutihin ko na ni this year. Bukas na yung pasok. Bukas na yung pasok, boys. Boys and girls. <laughs> Bukas na yung pasok. May introduce yourself na ba kayo? Ako kasi wala pa eh. Pwedeng patulong, ha? May uh, August eighteen ngayon. Ay, ay, eighteen. Ano? twenty-eight pala. Wait, what the F is that? Ano to? Ano? Okay. Tumatalon pa si ano, boy. Meron siyang ano, may hat. Ayan oh, cell. Ginagaya niya <laughs> ako, di ba? Ganun lang. Uy. Ito yung pinakaayaw na ayaw na ayaw na ayaw ko sa O B eh. Pag nasa loob ng katawan ng tao or ano man yan. Ito na yung pinakaayaw ko eh. Kasi dito na tayo lalabas eh. Let's go. Ito, ito kasi yung tae. Kadiri. Huwag natin nawa. Uy!
Kadiri, nahawakan ko. Wee! Wee! Uy! Uy! Uy, ito na nga. Ayun na, lumabas tayo sa toilet, kadiri. At imburnal na naman ang papasukan natin. Oh my God. Imburnal na naman. Wala namang nabago eh. Ganun pa rin. Imburnal, in, imburnal pa rin yung ating lalabasan. Ay ano, papasukan kapag ka, ano. Hay nako. Hay nako. Ito talaga yung ayaw ko sa O B. Yung, yung ano kay sa imburnal. Okay. This is the last team. Ying? What is this? Tapos na? Yun na yun. Yun na yun. Yun na yun. Ang basic, guys. Di mo na ako pinagpawisan. You won, but you can find a secret badge. The, the secret badge kasi. The secret badge. Ano ba yan? Okay, so this is the... Oh, ito ba yun? <laughs> Ito ba? Eh, hindi, hindi ito yan. Hindi ito yan. <laughs> Okay. So, yes. Shoutout sa mga nakasama ko ngayon. Yes. Kung hindi nyo pa ako kilala, baka naman. <laughs> So, ayun guys. At salamat sa panonood. Mag-iwan na kayo ng like dyan. Appreciate ko naman yan. Salamat. Bye-bye.